Topic po natin ngayon, simpleng lunas lang ha, libreng lunas. fourteen na sakit na matutulungan ng pagkain ng saging. Ano ba mangyayari kung kakain ka ng saging araw-araw? Pinakamaganda nga mga dalawang saging everyday. Itong mga fourteen na sakit na to, magugulat kayo na may benepisyo ang pagkain ng saging. Hindi ko po sinasabi miracle cure. Hindi ko sinasabi na pag kumain ka ng saging, uh, gagaling ka na agad. Pero actually, ah, kung mild lang ang, ang sakit mo, yung hindi ganun kalala, saging lang, tubig, pwede na eh. Yung mga home remedies, pwede na. Kasi kung hindi naman malala yung sakit, ayoko na masyado bigyan ng gamot. Di ba? Parang sa hyperacidity, bibigyan mo ng gamot. Hindi naman pwede yung gamot na isang buwan iinumin eh. Usually, one week mo lang iinumin, tapos wala ka nang gagawin. Di ba? Like may nervyos ka, hindi ka makatulog, hindi ka naman pwede inom na inom ng sleeping pills. So itong saging na to, pwede mo araw-arawin habang buhay, walang masama. Diba? Kung makukuha na ng healthy foods, why not? Okay? Anong klaseng saging? Pwede lahat. Ako mas gusto ko lakatan. Okay? Lakatan kasi, mas madilaw-dilaw konti, maasim-asim, may vitamin C ang lakatan. Konti. Latundan, mas mura, okay na rin naman latundan kung mas mura, kung yun ang tanim nyo. Saba, pwede naman saba, lulutuin mo lang. Pero ang sinasabi ko, mas gusto ko itong saba, lakatan, latundan, imbis na banana cue, ha. Ibang usapan ng turon, banana cue. Masarap ang turon, banana cue. Pero paminsan-minsan lang, di ba? Pwede naman pag healthy ka. Pero kung diabetic ka, matamis eh. Favorite ko turon. Okay? Ang saging, gaano karaming calories? Mga ninety calories. Isang medyo malaki kayang kalaki. Marami siya, kompleto siya sa vitamins. Vitamin A, vitamin B, vitamin C, konti. May calcium, may iron, konti. Pero pin-, pinakamagandang may potassium siya. Ang taas ng potassium ng saging, three hundred sixty milligrams. May carbohydrate din siya, pampabusog. Para siyang kanin, nakakabusog. Pero healthy carbohydrates to. Okay? May nakilala nga ako dating taxi driver, ang saging niya, sampu kinakain niya araw-araw. Pero at fifty years old, kita ko, maskulado, sampung saging para daw sa pagod niya. Okay, medyo <laughs> marami yung sampu. Pero kung dalawa hanggang apat na saging, okay na sa akin. Haluan nyo rin ng ibang prutas. Diba? Iba-iba, mas maganda. fourteen na sakit, magugulat kayo. Number one, para sa may hyperacidity, may GERD, may ulcer. Okay? May ulcer, may GERD, may gastric reflux, basta problema sa tiyan, nangangasim, pwede ang saging.
Para siyang natural antacid. Meron pong pag-aaral yan, search nyo. May mga medical studies yan. Bilang internist, cardiologist, di ba, inaaral ko tong medical studies. Hindi ganun kalaki yung pag-aaral, pero meron na rin. May component na leucocyanidin, isang flavonoid, isang antioxidant, ang saging. Siya ang tumatapal sa ulcer. So pag may gasgas ang tiyan mo, imagine mo tiyan mo, di ba, mahapdi, na gasgas, na ulcer ka sa stress, di ba? Tapos yung saging, di ba, parang mushy siya, malambot. Pag tumapal yan sa tiyan, kalmado tiyan mo. Di ba? Kalmado ang tiyan mo, parang tumapal siya, eh, di ba? Pwede rin tinapay, gusto mo, tinapay, kanin, pero mas maganda saging, mas hindi, mas hindi ganun kataas ang blood sugar mo compared sa kanin. So, ulcer, GERD, hyperacidity, biglang ginutom madaling araw, ako lagi may saging. Minsan may kalahating saging kinain ko eh. Lagi ako may baon sa gabi, katabi ng kama ko, saging at tubig. Number two, magugulat kayo, benefit ng saging. Maganda sa puso. Maganda sa puso. Puso kasi muscle eh. Ang muscle kailangan ng potassium. Ang binti, kaya nagpupulikat, kulang sa potassium. So lahat ng muscle, pag wala kang potassium, ano mangyayari? Hypokalemia, low potassium. Ano nangyayari sa low potassium? Paralyze. Diba? Hindi ka makalakad, uh, nanghihina, nagpapalpitate pag mababa potassium. Alam niyo yan. Yung mga low potassium, na-hospital sila. Lalo na ang mga Pilipino, for some reason, bumabagsak ang potassium ng mga kababayan natin. Siguro sa init, sa pawis. Kababayan natin, hindi kumakain ng prutas, di ba? Mahal ang prutas, kaya mabagsak ang potassium. Ideally, four point zero. So, ang saging maraming potassium, three hundred sixty milligrams, maganda sa puso, maganda sa palpitasyon. Mga makabog ang dibdib. Pag mababa ang potassium, kumakabog. Kaya, pag gumanda kabog ng dibdib mo, nagnormal yung kabog ng dibdib, gumanda yung pumping ng puso, mas hindi ka mai-stroke. Alam yan ng mga cardiologists, nai-stroke ang tao kasi nga nagloloko yung tibok ng puso, uh, irregular heartbeat, nag-iiba yung tibok, nagbubuo yung dugo sa puso, titilapon sa utak na stroke, embolic stroke eh. So, good for the heart, good for palpitation, good for preventing stroke. Number three out of fourteen na sakit na matutulungan ng saging, high blood. High blood pressure, hindi ko sinabi kumain ng saging, bababa ang blood pressure. Ha? Pero, pag kumain ka ng potassium-rich foods, maraming potassium, saging, patatas, ibang prutas, ang mangyayari, bababa ang sodium mo.
Kasi potassium and sodium, parang palitan yan sa selula natin eh. Pag kumain ka maraming sodium, eh hindi maganda sa potassium mo. Pag kumain ka ng maraming potassium, mas malalabas yung sodium. Sodium, asin. Pag nag-ipon yung asin sa katawan, manas sa mukha, manas sa paa, high blood. Maraming asin, sure, ma-high blood ka. Maraming potassium, baka mas gumanda blood pressure mo, at least hindi tataas, baka bumaba pa konti. Iwas ka sa mga alat. So, good for high blood din yan. Pero hindi ko sinabi gamot siya sa high blood, ah. Basta good for high blood, dagdagan mo ng gam- gamot nyo para makontrol pa. Other tips, diba? Mag-diet, wag maalat, may tulong yun. Number four, ito pinakagusto ko sa saging, kaya lagi ako may saging. Ang saging, meron siyang vitamin B. Ano ba ang vitamin B? Anong brand name yan? Stress tablet eh. Ang vitamin, vitamin B, stress tablet. Ang saging, maraming vitamin B. At ang saging, may secret component na tryptophan. I-search nyo. Saging may tryptophan. Ang tryptophan, pag kinain natin, magiging serotonin. Serotonin yung antidepressant. So yung saging, natural antidepressant, nervyos, stress, anxiety, di makatulog. Anong katapat yan? Saging lang. May pag-aaral nga, may isang libro kami na nabili para sa mga batang ayaw pumasok sa school. Ano ang turo ng psychologist? Pakainin ng saging thirty minutes bago pumasok sa school. Nakakakalma ang saging. Siguro, mas busog ka, mas hindi kukulo ang tiyan. Relaxing, may tryptophan, nagiging serotonin. Number five. Yun na nga. Number four, stress, anti-anxiety, depression, uh, palpitation, may tulong din. So, mabot na pala tayo. Number seven na pala. Kasi iniba ko stress, anxiety, depression, count as one. Number seven, insomnia. Pag hindi makatulog, pwedeng chamomile tea, pwedeng hot water, tsaka saging, pamparelax. Number eight, ito pinakamaganda sa saging. Tingnan nyo yung mga basketball player, anong kakainin nila. Tingnan mo yung mga tennis player, ano ang baon nila sa bag? Saging. Kasi saging pang energy, pang atleta, pang runner, pang tennis player, pag nahihilo na, kain ng saging. Pang construction worker, napapawisan sa araw, saging. Bago ma-heat stroke sa init, inom ng maraming tubig, saging. Kasi pawis eh, lalabas yung, yung potassium mo rin yun. Sodium, potassium lumalabas. So, ang saging, pampabusog and may energy ka. Meron kang carbohydrates. Diba? May energy, mas busog ka.
So, sa mga pagod, maganda saging. Number nine, pwede naman sa diabetes ang saging. Okay? Hindi siya super ganda, hindi siya super sama, nasa gitna siya eh. So, yung saging, basta isa, dalawang saging sa isang araw, walang problema sa diabetic. Wag lang yung sobrang tamis na saging, yung nangingitim na, uh, wag lang banana cue, wag lang turon na matamis, o yung saba na minatamis na maraming gatas, eh, bawal sa diabetes. Pero kung saging lang mismo, pwede sa diabetes. Medium glycemic index. Number ten, ito may medical studies to. Actually, kaya kung babasahin ko pa para sa inyo. Reduces childhood asthma. May European study, ito sinulat ko itong libro. May European study, two thousand six hundred forty school children mas hindi nagkahika. European Respiratory Journal na published to. So good for childhood asthma. Prevents leukemia na published sa American Journal of Epi- Epidemiology. Nakita na yung bata, mas hindi nagkaka-leukemia, mas hindi nagkakahika kung may saging. Mansanas, maganda rin. Number eleven, ito pinakamaganda. Japanese banana diet, di ba? Weight loss, pampapayat, saging. Di ba? Ako nga, hirap mag-diet eh. Kung, di ba? Kung, siyempre, konti kakainin mong kanin, konting ulam, hilo-hilo ka na, saging na lang pangsapal mo sa tiyan. Di ba? Ang Japanese banana diet, saging lang kinakain nila sa umaga. Ang breakfast nila, saging. Dalawa hanggang apat na saging, tsaka maraming tubig. Yun lang ang breakfast. Yung lunch, normal, dinner, mas konti. So, pwede pang weight loss. May nabasa nga ako eh. May, may parang, may nabasa ko dati isang trainer, pumayat ata siya ng twenty, thirty pounds eh. Saging lang kinain niya. Number twelve, leg cramps, pulikat, di ba? Bakit tayo pinupulikat? Pwedeng bagsak ang potassium, so saging. Pwedeng dehydrated, tubig. Pwedeng masakit ang paa mo, kailangan massage, pero saging may tulong din yan. Number thirteen, sa nagtatae. Ano ba binibigay sa nagtatae? Brat diet, B R A T. Ano ang brat diet? Recommended sa buong mundo. Recommended lahat ng doctors. Ang brat diet sa nagtatae ay B is for banana, saging. R is for rice sa nagtatae. A, apple. T is toast, toast bread. Brat diet. Sabi ng iba, Doc, eh tumitigas ang dumi ko sa saging. Actually, hindi naman dapat eh. Diba? Saging, oo, nakaka-form ng uh, dumi, pero hindi siya talaga ganun katigas kasi may carbohydrates, may fiber din naman siya konti. Tsaka hindi lang naman saging kakainin mo, haluan mo ng mansanas, haluan mo ng ibang prutas, may grapes, may pakwan, may orange ka. Hindi lang naman saging yan eh. Kaya hindi ka naman dapat mag-constipate. At number fourteen, ang saging bagay na bagay sa mga babae, For P M S, premenstrual syndrome, yung masakit ang puson, malapit na reglahin. Yung mga mood swings, di ba? Mainit ang ulo ng kababaihan pag malapit na magregla o nagme-menopause na, meron tong vitamin B six. So nakita nyo, ang daming benefits ng saging. Itong fourteen na nilista ko, ito talaga swak to sa saging. Yung ibang sakit, pwede rin naman. Hindi siya nakakasama doon. Gaano karaming saging sa computation ko, two bananas a day, sabi ko nga, keeps the doctor away. Ang compute ko sa dalawang saging, para ka nang uminom ng kalahating multivitamin. Yung mga multivitamin na binibili natin. Yung laman niya, almost half the multivitamin na eh, yung dalawang saging. Tsaka ang maganda sa saging, ang favorite ko, ang bilis ibaon. Pwede ibaon sa bata, nakabalot na. Uh, kung nagbaon ka ng uh, mansanas, healthy din. Kaya lang, paano mo kakainin? Ang hirap, di ba? Paano mo hihiwain? Magbabaon ka ng suha, mahirap, di ba? Paano mo ba? Di ba? Mahirap siya ibaon eh. O grapes, pwede, lalagay mo pa sa plastic. Itong saging, nakabalot na siya maigi. Mura pa saging, pwede ka magtanim <laughs> ng maraming saging sa atin. Oo, pero mansanas maganda rin. Kaya lang hindi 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 popular sa atin, wala tayong masa, mansanas eh. Meron bang side effect ang saging? Actually, wala. Halos lahat ng tao pwede. Sino hindi pwede kumain ng saging? Kung bawal ka ng saging, bawal ka na lahat ng prutas. Ang bawal lang, if ever, yung magdadialysis na, na yung, yung kidney failure na magdadialysis, dadalhin na sa ospital, na mataas na yung potassium, na, pero usually hospitalized na yun eh, pag tumaas na yung potassium. Diba? Yun na yung mga stage four, stage five, end stage na, eh, dialysis na yun. Pero pag nag-dialysis ka na, pwede ka naman kumain ng potassium na konti, depende sa doctor niyo. Pero this is very, very rare na yung ganong sakit. Sa ninety-nine point nine percent, maganda pa rin ang saging. Sana po nakatulong to. Share natin sa ating kababayan. O, pwede naman kayo kumain ng gamot, di ba? Pero anong gamot mo sa pagod? Anong gamot mo sa insomnia? Anong gamot mo sa antidepressant? Eh, kung makuha naman sa saging, why not? Diba? Sa nagtatae, pwede naman saging eh. Diba? Sa mga cramps, pampapayat, wala naman talagang pampapayat na tablet eh. Mahirap yun eh. May mga side effects, so saging na lang tayo. Pilipino na, mura pa. God bless po.